Tamang hog tower muna tayo mga doy kasi naramdaman ko yung ipis eh. Nangamoy ipis kasi dito.
My life, my choice.
Kita nyo, di ba? Andun lang yung taon silang dalawa. Pag umisog ka agad ako doon ay matik yun kasi naka-petrify ang kulukoy na yan. Tapos sabi ng tank namin na dito daw muna siya. Kaya nakita ko naman, sumunod ka na kaagad pag ganyan mga doy. Hindi ka pwedeng lumantaw lang dyan. Huwag mo hayaan maging effortless yung pagtulong ng tank nyo. Nakasabot ba mo or hindi?
Ba't parang masama ang loob niyo, ha?
Pero bago ang lahat, luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras mo tatapusin mo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Parang galit na galit talaga in taon sila dito sa akin. Ba't bigla na lang in taon silang dumami? Buti na rin talaga dito yung parsa. Aguroy! Ako talaga yung tinarget ng ipis na yun. Kahit andyan yung tank namin mga doy, tamang tago muna tayo sa tanglad. Biglang naglag pa nga ako rito. Pero tinarget ko na naman tong Layla na to. Mahumukin lang yan eh. Pero hindi tayo matakot dyan kasi may bulang kristal pa tayo mga doy, oh, diba? Wala silang nagawa doon. Bumakyard na lang sila. Ipadilim na yung ipis mga doy, kaya lang doon pala sa taas mga doy. Kaya mataas yung kumpiyansa natin, wala siya rito. Pag si Layla lang katapat natin mga doy, sos Mariosep, kahit anong gagawin mo Layla, kahit 5% lang yung gagawin kong ibigay sa'yo.
Remember that. Put it in your mind.
Siyempre bumakyard na ako mga doy. Eh mati kasi bababa agad yung ipis na yun eh. Alaga kasi niya yung Layla eh. Pero natimbalong rumas yung Layla doon. Hindi ko alam ba anong nangyari yung mga doy. Pasaway kang manika ka ha. Tapos dito dumating na yung ipis. Kaya nag-ultimate na ako para matanggong na yan siya dyan mga doy. Kaya lang ang pagkakamali ko rito mga doy, yung first kill ko nahigop lang ng tawon. Wala na akong mahimo dyan sa kabutang ko pagka ganyan.
Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo.
Ilang Layla, bumanat ka lang muna dyan sa limasag na yan kasi kukunin ko rin yan sabay pagkuha ko sa'yo. Napakahina talaga ng kalihukan mo sa totoo lang. Nagbakbaka na pala sila doon mga doy, kaya tumabang tayo pagka ganyan. Parang poste nga lang yung Layla eh. Pag umagi yan dito, matik yan. Aguroy, sos, Mariosep ka talaga Layla. Parang lumuoy na talaga ako sa'yo doy. Ang ganda ng set ng Tigreal dito mga doy. Kahit kapiranggot na lang yung kabutang niya, sumulod pa rin talaga siya. Kaya sumulod din talaga ako ah. Tumabang talaga ako sa kanya kahit nawala na ako mga doy. At least nadali ko rin talaga yung tatlo. Nawala man ako at saka si Tigreal, at least nadali ko rin yung humigit kumulang na hindi mabilang doon kanina mga doy. Kaso hindi pa rin pala natapos ng mga kakampi ko mga doy. Pero okay lang yun para makaginansya pa ako kahit papano. Naawa na nga ako sa kabutang ng Layla pero dagdagan ko pa yung awa ko sa kanya mga doy. Huwag ka nang bumakyard Layla, sumukol ka na sa akin dito. 5% nga lang yung binigay kong enerhiya, humadlo ka pa sa akin. Wala ka na bang lakas Layla? Tapusin, tapusin, tapusin.
Napakaganda naman ng set yung Tigreal dito mga doy. Kaya lang hindi ako nakapag-react doon. Daig ko pa yung taong napako ng D4 mga doy. Manood na lang tayo mga doy kasi pag buhay pa ako noon, baka makapag-savage ako dyan mga doy. Ayaw ko naman ng ganun. Eh, mahihinang nilalang lang tapos makapag-savage ka pa, diba? Ang sakit pakinggan nun mga doy. Ang sakit sa feelings.
Victory!